Fresh at hunky, yan si RJ Zozobrado. Pagmomodel sa mga commercials, yan ang kanyang racket sa buhay. Pero game kaya siya sa hamon ng mga Becky followers niya? Alamin ang kwento dito kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. WTFU! Uy, may kamukha ng artista.
Sino po?
Teka lang. Direk, sino kamukha niyang artista? Gio Alvarez. Sino si G? Ayun, ayan. Gio Alvarez. Kaya sabi ko na, kilala mo si Gio Alvarez?
Hindi po.
Anong role mo dapat doon?
Yung ano nga po, parang main role daw po na lalaki na tas yun po, habang nagbabasa po, "Willing ka ba i-try?"
Oh.
<laughs> Gano'n. Yung ilang eksena daw, i-practice ko na daw, sabi ko, "Bakit kailangan ba yun?"
Oh. Ipa-practice kasama siya.
Yeah, kaya which is nagulat po ako, yun.
So anong particular na eksena daw ang pa-practicein nyo na kayong dalawa lang?
Ayun nga, yung ako daw yung susubo sa kanya, sabi ko, "Bakit ako?"
Bukas ba ang puso mo na magka-jowang bading?
Ngayon po kasi, parang inuna ko po muna yung sarili ko, eh.
So, sinasara mo ba ang puso mo sa mga bading?
Hindi naman po.
So, may chance.
Yeah.
Baka mamaya kaya pwede. <laughs> Bago ang lahat, hello naman kay Alfredo na 2 years na nating YouTube Platinum member. Maraming salamat sa suporta sa WTFU at dahil dyan, para sa'yo ang episode na ito. 10 nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. Ang trending at viral, PBB, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bacat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channelfu.com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya.
Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at kasama natin ngayon si RJ Ledesma. Kaya naman si RJ Ledesma. Ay, hindi na.
Hindi po. <laughs>
Oo, kasi bagets pa to eh. Eh, si RJ Jacinto. <laughs> Mas luma. Hindi mo na rin kilala.
Hindi rin po.
Hindi. Kasama natin ngayon ay si RJ Manalo. Kilala mo yon? J. Manalo.
Hindi rin po eh.
Hindi na rin.
<laughs>
Grabe yung J. Manalo. Ilagan, hindi mo na rin kilala.
Hindi po.
Oo, eh, si RJ Zozobrado. Tama?
Yeah, that's me.
Ah.
<chuckles>
Zozobrado ay taga saan?
I'm from Caloocan City po.
Ano, may lahi ba yung Zozobrado?
Ah, wala po.
Kaya ngayon ko lang na-encounter yung surname na yan.
Oo nga po. Masyadong unique.
Oo. Hindi ka mahihirapang kumuha ng NBI clearance kasi wala kang masyadong kaapelyido.
<laughs> Oo nga po.
Oo, di ba? Zozobrado. Okay. Si RJ ay ilang taon na?
I'm 22 years old po.
Ay, batang-bata. Fresh na fresh. Fresh pa ba?
Parang hindi na. <laughs>
<laughs> Dahil marami na ang bading.
Ay, hindi po. <laughs>
<laughs> 22 years old at nagtatalent siya sa mga teleserye, sa mga pelikula, sa mga series, tama?
Yes po.
Okay. Bilang 22 anyos, nakapag-aral ba, nakapagtapos, or nag-aaral pa rin?
For now po, stop po ako.
Okay.
Yeah.
Pero anong naabot mo?
First year po, HRM course po.
Bakit HRM ang naisip mong kunin?
Gusto ko rin po kasi magluto tsaka magbarko.
Magbarko.
Yung cruise line po.
Tapos magluto.
Yes.
Okay. Pero paano ka napunta sa pagiging talent?
Yung pagiging talent ko po, nag-start po siya dahil po sa isang kong friend na nagta-talent po, tas yun po, nirefer lang po ako.
Okay. Anong una mong proyekto?
Yung TV Plus po, kay Sarah G.
Oo.
Ayun po.
Commercial.
Yes.
Talaga. Anong ginawa mo?
Parang naglalakad-lakad lang din po sa background.
Talaga. So, gumagawa ka din ng mga commercials, music videos, ganyan.
Yes po. Yes.
Anong music video na nagawa mo?
Actually meron na po akong tatlo. Yung una po is yung kila Donny Pangilinan, yung Pinadama.
Aha.
Second po yung recent lang po yung kay Nick Makino pero hindi pa po siya nai-release. Then yung pangatlo po is yung kay Arthur Miguel, yung Lihim, sa Friday na po i-release.
Ang dami mo na pala mga experience sa bading.
Yes po. <laughs>
<laughs> Okay, i-workshop ka ba?
Ay, hindi po.
Talagang ano, salang ka lang agad.
Natural lang po.
Kahit sa mga halimbawa, na try mo na mga teleserye.
Yes po, natural.
O, anong mga teleserye na ang nilabasan mo?
Yung <chuckles> MCI po, which is yung Maria Clara, yung Guardia Civil tapos Indio.
Nilabasan? O. Ano ka doon?
Ayun.
Oh, okay. Tapos,
Yung sa Darna rin po as
ikaw si Darna. Ano?
<laughs>
Double ni Darna. Charot.
Hindi po, as varsity player po.
Varsity player.
Yes po.
Pero sa tunay na buhay ba ay varsity player ka?
Ah, yes po.
Anang basketball.
Basketball then badminton po.
Ah, talaga. O tapos ano pa?
Nag-ano rin po ako ng taekwondo.
Taekwondo?
Yes po, nung grade 7.
Ah, as ano, nagta-taekwondo ko. Ano pang series?
Sa series po, ano pa ba? Yung Heart on Ice, bago-bago lang din po. Then sa Voltes 5.
May manager ka?
Wala po, freelance.
Ah, freelance lang. Tinatawagan ka na ng mga baklang TC.
<laughs>
<laughs> Malakas ka sa mga talent coordinator na bading, aminin mo.
Sakto lang. <laughs>
<laughs> Kaya hindi ka nawawala ng proyekto.
Sakto lang po. <laughs>
<laughs> Eh, pelikula, na-try mo na.
Ah, yes po.
Ah, sino naman ang nakasama mo sa pelikula?
Si DJ po, Daniel Padilla.
Oh.
Sa movie po nila ni Charo Santos. Yes po, yung Maupay.
Ah, oh, yung award-winning film Kemerut.
Yes po, tapos ano po, parang barangay tanod na nagbibigay pa ng donation.
Ano ka naman doon? Ah, okay. O sino pa mga artistang na kasama mo?
Kila Vice Ganda po, yung partner in crime, yung recently.
Ano ka naman doon?
Regular bodyguard po.
Ah, oh, dami na. Oh, eh, Viva Max! Naku, kadalasan ganyan ang mga ano, may Viva Max ka na.
May nag-offer po sa akin mag-Viva Max, yung parang friend ko po na payag ba ako sa ganitong eksena, which is pumayag naman po ako pero sadly binago po nila.
Oh. Hindi ka natuloy. So wala kang nagawa sa Viva Max pa?
Hindi po. Meron po yung mga crowd-crowd lang po.
Ah, so, pero yung main na may eksena ka, ganyan, wala pa.
Wala pa po.
Bakit ano dapat yung eksena na gagawin mo sa Viva Max?
Sobrang wild po siya. Una po is threesome po.
Okay, ang kasama ay tatlo kayong lalaki.
Dalawang lalaki po.
Ah, <laughs> dalawang lalaki, isang babae.
Isang babae.
Sino dapat ang kasama?
Sa lalaki po si Wawi.
De Guzman?
Wawi Lee.
Wow. Ah, si Wowie Lee.
<laughs>
Nag-guess na natin direct si Wowie Lee. Ah, okay.
Yes po, dalawa po sana kami.
Oh, natuloy si Wowie, hindi rin.
Hindi rin po, tapos parang binago po nila, ginawang dalawang babae, tapos ako po yung lalaki.
Oh.
Hanggang sa na low budget na, artista na lang pinagawa.
Hindi na lang tinuloy.
Yes po.
Ah, okay. Pero so, ibig sabihin, umoo ka dyan.
Yes.
So, willing ka na maggawa ng mga ganyang eksena.
Willing naman po.
Na-try mo na ba in the past? Magpakita ng puwet, magpakita.
Actually, hindi pa po.
So, if ever first mo yon.
Yes po.
So, kung halimbawa natuloy, sabihin, papakita ang puwet, payag.
Payag naman.
Ah, maganda ba ang puwet?
Ay, hindi <laughs> ganun.
<laughs> Eh, halimbawa sabihin, frontal nudity, papakita ang harap.
Depende po sa budget. Oo.
Ah, pag maganda ang budget, ipapakita ang harap. Pwede lang.
Opo.
Halimbawa, kayo ni Wowie Lee ang magka-eksena, laplapan, pumping scene with Wowie Lee. Payag ka.
Ayun po, depende pa rin po sa budget po.
Ah, pag magandang budget, pwede rin.
Go po, work lang naman.
Ah, talaga. So, game ka.
Yes po.
So, game mong halikan si Wowie Lee. Ha? Siyempre, artista kayo, trabaho.
<laughs> Yes, game naman po, trabaho naman po.
Ah, kaibigan mo ba si Wowie Lee?
Ah, yes po.
Ah, kaibigan mo naman. So, okay lang na laplapin mo siya. <laughs> Anong message mo kay Wowie Lee? Halimbawa, bigyan kayo ng proyekto.
Ayun, tol, trabaho lang. <laughs>
<laughs> Uy, may kamukha kang artista.
Sino po?
Teka lang. Direk, sino kamukha niyang artista? May lahi ka ba? Foreigner? Ganyan.
Wala po, pure Pinoy po.
Oh. Tapos ang ilong mo. Totoo yan? Oo, totoo.
Yeah, totoo po.
Okay. Sino kamukha mong artista? Yung parang mga 90s, ganyan. Meron na ba nagsabi sa'yo na may kamukha kang artista?
Meron din naman.
Sino daw?
Si Enrique.
Enrique Iglesias. Charot. Enrique Gil.
Yes po.
Ah, meron. Enrique Gil.
Gio Alvarez.
Ah. Sino si G? Ayun! Ayan. Gio Alvarez. Kaya sabi ko na, kilala mo si Gio Alvarez?
Hindi po. Mamaya po.
Kapatid ni Gila. Hindi ba?
Mamaya po makikilala.
<laughs> I-google mo. Tsaka siguro yung mga hindi natuloy mag-artista pero nag-commercial model nung araw. Ganyan, very, very 90s yung ano, na parang may kamukha ka, wait. Yung naging jowa ni Maria Ozawa, yung chef.
Ah, si
Chef. Si Chef, yung pogi
<laughs>
Sarasola, Jose Sarasola.
Ayan, Jose. Oo, yan. Jose and Jose Manalo. <laughs> Yan, may ganyan. In fairness. Ako papasa ka na parang meron kang foreign blood.
Weh.
Ah, in fairness. Okay. Meron ka bang mga ano, halimbawa, Twitter account, alter account, mga ganyan. Alam mo naman yung ibig sabihin ng alter.
Wala po.
Yung parang mga
Yes, alam ko po.
So,
Pero wala po akong gano'n.
willing ka magkaroon ng mga ganyan private accounts.
Hindi ko rin po kasi alam gamitin yun. <laughs>
<laughs> Eh kung tuturuan ka namin. <laughs> Meron na bang alimbawa, syempre ikaw sa social media, may mga humihingi sa'yo ng mga private videos.
Ah, marami po.
Marami. O, ano yung hindi mo makakalimutan na in-offer sa'yo sa social media at humihingi ng private video?
Ah, galing po kasi ako sa isang live stream app.
Oh.
Ayun po, may nag-offer po sa akin na papadala na ako ng ganito, tapos may send ako ng video which is alam ko po yung kalakaran po dun sa streaming apps na yun na kapag nag-send ka, kakalat din po.
Hmm. Hmm. So, hindi mo na lang pinadala.
Yeah, hindi ko na lang po kinagat.
Kinita mo na lang siya.
<laughs>
<laughs> Yung totoo, nakipagkita ka sa kanya.
Hindi.
Live na lang kamo.
Hindi po.
No cameras, pero live.
<laughs> Hindi po.
<laughs> Ano ba yung streaming app? Gay app?
Bigo po.
Ah, okay. So, magkano raw ibibigay niya sa'yo?
50K.
50?
50K.
50?
Yes po.
Oh, sayang yung 50K. Ba't hindi mo binigay ang video?
Yeah. <chuckles> Sayang nga.
Ha? Sayang. Ay, kung gawin niya 100,
Hindi po.
laban.
Depende sa nanay ko. <laughs>
<laughs> Sa nanay mo? Huwag mo na ipaalam sa nanay mo. Ay, hindi may nag-guess kami, nagmamaskara siya kasi <laughs> magmaskara na lang para ano, hindi magalit ang nanay.
<laughs> Yeah.
So, wala ka pa ever na pinadala ng video.
Wala pa po.
So, yan, hindi mo makakalimutan. Ano pa, yung mga kakaibang offer.
Ah, yung parang ako daw yung susubo. <chuckles> Parang sa ano po yun eh, nakilala ko lang po sa TV, parang director po siya.
Director siya.
Yes po.
Tapos sinabi niya yun sa'yo.
Yes po.
Sikat na director.
Parang hindi pa po ata.
Hindi, pero si ganun mo yung bibig mo. Ganyan ka. Ganito, gayahin mo ako.
Yeah.
Gayahin mo ako. Sino director?
Madali.
Ha?
Hindi ko pa nakuha yung pangalan.
Ay, ano ba yun?
<chuckles>
Taga-TV. Ha? Taga...
Yeah.
Naku, kilala ni Direk yung mga taga-Viva. Oh. Sino? Bading na bata pa.
Bading na medyo matanda.
Bading na medyo matanda. Yun ang sabi niya.
Yeah.
Hindi mo matandaan yung name?
Hindi na po eh.
Hmm? Sabihin namin sa inyo mamaya.
<laughs>
<laughs> Charot na lang hindi niya matandaan yung name. <laughs> Oh, saan niya sinabi? Sa harapan, ganyan? Or sa text?
Sa harap po kasi una po nag-meet po kami kasi parang may pinapagawa po siyang script nun. Ayun.
Parang script reading, ganyan.
Opo.
O, tapos,
Tapos yun na, nagulat na lang din po ako. Bigla siya ng gano'n.
hindi, parang niya sinabi. Siyempre, ano, marami kayo eh, sa set.
Ay, hindi po. Actually, dalawa lang po kami nun. Parang nagkita po kami sa outside po.
Ah, pinapunta ka niya. Sa kayo nakita?
Sa may ano po, Project 8.
Sa bahay niya.
Hindi po, sa labas po.
Sa labas. O, tapos, kunwari muna, ano, basa-basa.
Tapos yun, willing daw po. Hmm. <chuckles>
Anong role mo dapat doon?
Yung ano nga po, parang main role daw po na lalaki na ganito, galing probinsya, lumuwas na Maynila, nakulong, tapos ayun na, ni-rape na rin daw po sa presinto.
O. O, tapos, yun ang eksena.
Mga gano'n. Oo.
Payag ka na dyan.
Hindi no, di po ako pumayag dun.
Bakit hindi ka pumayag doon sa role? Eh, main role yun.
Yeah, para kasi parang hindi rin po siya matutuloy. Matagal pa po yung project na po na yun.
Oo. So, parang medyo kaduda-duda para sa'yo.
Yeah.
O, tapos, paano niya na-segue yung kanyang offer?
Tas, tas yun po, habang nagbabasa po, willing ka ba i-try? Ganun. Yung ilang eksena daw, i-practice ko na daw, sabi ko.
O.
Bakit kailangan ba yun?
Ipa-practice kasama siya.
Yeah, kaya which is nagulat po ako, yun.
So anong particular na eksena daw ang pa-practice niyo na kayong dalawa lang?
Ayun nga, yung ako daw yung susubo sa kanya, sabi ko, "Bakit ako?"
Talaga? Ano kapalit? May sinabi siya, babayaran ka, ganyan. Wala.
Wala, kaya ayoko.
Ah, kaya ayoko. Pero kung halimbawa, additional to on top of your talent fee doon sa movie project, gawin mo lang to, bibigyan kita na parang talent fee din.
<laughs>
Papayag ka.
Hindi pa rin po. Kasi I protect my image din po sa mga TV commercial.
Ah, eh, hindi naman yung ilalabas.
<laughs>
<laughs> Hindi naman malalaman. Hindi nyo naman i-live stream. O, paano kaya live stream?
Yeah.
Ah, pero never ka pa nagkaroon ng karelasyon sa bading.
Wala pa po.
Kasi wala ka pang
Wala.
jowang bading, ganyan.
Wala pa po.
Bukas ba ang puso mo na magka-jowang bading?
Ngayon po kasi, parang inuna ko po muna yung sarili ko, eh.
So, sinasara mo ba ang puso mo sa mga bading?
Hindi naman po.
So, may chance.
Yeah.
Baka mamaya kaya pwede. <laughs> Ah, pero may girlfriend ka ngayon.
Ngayon po wala.
Ah, nakailang girlfriend ka na ba?
Tatlo po.
Tatlo. Ano ba ang tipo mong babae?
Yung tipo ko po physical po, wala naman po akong tinitingnan sa physical, eh.
Physical muna.
More on ugali po talaga.
Hindi syempre yung una mong yung type mong babae, itsura.
Sexy siyempre.
Sexy, maputi.
Yeah. Kahit maitim okey lang naman.
Okay lang.
Kahit mas gusto ko nga po yung morena, eh.
Morena. Pag artista, sino artistang babae yung type mo?
Sino ba type? Kathryn.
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 Katrina Reyes. Charot, hindi. Kathryn Bernardo.
<chuckles> Yes.
Mga ganun level. Okay. So, paano ba magmahal ang isang RJ?
Lahat-lahat kaya ibigay. Yeah.
As in, bibigay mo lahat.
As in lahat. <laughs>
<laughs> Dahil, nagmo-model ka rin. Oo naman.
Yes po,
Pero sumali ka na sa mga ano, bikini model.
ay hindi pa po, newbie pa lang po ako.
Ha?
Newbie.
Yun.
Parang kakapasok ko lang po sa mundo ng modeling ngayon.
Ah, pero so hindi ka pa nakakapag, ano, yung mga bikini model, ganyan, yung mga rampa-rampa, yung mga male pageant.
Hindi pa po. Hindi pa po.
Pero willing ka.
Yes po.
Yung mag-underwear lang, maglalakad, ganyan.
Yes po, pageant naman po yun.
Paano?
Required din yun.
Eh, sa IG mo nga, hubad ka nga ng hubad. Tigilan mo nga ako. Oo.
<laughs>
Kaya nga si Direk na <laughs> yung director ng pelikula gustong ano, may rehearsal.
<laughs> <laughs>
Fair. <laughs> Artista, may mga umano na sa'yo, lumandi na sa'yo yung artista.
Wala pa naman po.
Mamaya meron. <laughs>
<laughs>
Dahil dyan, sagutin mo na itong mga katanungan.
Okey.
Okay. May nagbayad na ba sa'yo ng bading tapos humingi ng kapalit?
Wala pa naman.
Wala pa. May, yun pa lang yung 50K, tapos hindi mo tinanggap.
Yeah.
Halimbawa sa mga ano, gig, ganyan, modeling, may mga lumapit. Take home kita, give love. Give love kita on Christmas Day, ha?
Ah, wala pa naman po. Wala pa naman po.
Wala. Sinungaling.
<laughs>
Oh, naturuan to ni Wowili. Matrona o bading?
Matrona.
Uiset.
<laughs>
Bakit?
Kasi di ko pa na-try sa bading, eh. Ta-try pa lang.
Ah, hindi mo pa na-try yung bading.
<laughs>
Yung matrona, na-try mo na.
Hindi rin.
Ah. Nagkaroon ka na ng experience sa sobrang malaki ang agwat ng edad sa'yo.
Sakto lang.
Mga ilang taon?
10.
10 years. So, kung ilang taon ka nun?
Ah, 20 tapos siya 30.
30. Naging girlfriend mo yan.
Hindi naman po.
Charba-charba lang. Sa bading wali.
Wala pa.
Yung totoo, inuulit ko ang tanong, sa bading. Sabihin mo sa camera, meron o wala?
Wala.
Ay!
<laughs>
Aray.
Pero kailangan may luha.
Ah!
Para maniwala kami.
<laughs> Oo, eto, sabi ni Direk, kailangan may luha sa kanan. Sa kanan lang, pag sinabi mo wala. Para maniwala kami na wala nga.
Meron na po.
Ah!
<laughs>
<laughs> Mas kapal, mas alam mo, mas naniwala kami. Ulitin mo yung meron na po.
Meron na lang.
<laughs> Mas kapani-paniwala yung meron.
<laughs>
Ano? Maganda o magaling?
Dun tayo sa magaling siyempre. Yeah.
Magaling, kahit hindi masyado maganda. Ano yung pinaka-wild na selfie video na nagawa mo?
Selfie video, wala pa naman.
Hindi ka nagsa-selfie video?
Hindi.
Wala? As in? Selfie photo. Ayan.
Ayun lang, yung parang nakaupo lang, ta's nakaganon lang.
Nako po. Tapos wala kang suot.
Oo, yun lang naman.
Nasaan ka nun?
Sa bahay, parang sinend ko lang sa ex ko before.
Wala kayong video ng ex mo.
Meron. <chuckles>
Meron! O, patingin nga.
Wala na, deleted na.
Ay, di andyan sa phone. Patingin.
<laughs> Deleted na.
O, bakit ka nag-video na kasama yung ex mo?
Hindi, actually siya may gusto nun.
Pokpok.
<laughs>
<laughs> O, briefs, boxers, o wala?
Boxers.
Bakit?
Mas komportable ako sa boxers ngayon.
Na-try mo nang wala.
Hindi pa.
Pag umalis ang bahay, wala.
Hindi pa.
Ha? Pag natutulog ka, ano suot mo?
Boxers lang.
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, very good. O, kailangan mo alisin yung pang-itaas at aalisin mo rin yung shoes and yung pants.
Tas okey.
Ha? Yung shoes, oo, kasi para maalis mo yung pants mo kasi naka-jogger pants ka eh.
Para malaman. Kasi i-check talaga namin kung wala talagang experience sa bading.
Wala, wala pa.
Meron kaming chine-check na body part. <laughs> Uy, maraming salamat naman dahil invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Thank you. Yun guys, yung FB ko is RJ Zozobrado, yung IG ko RJZZBRD, and sa TikTok ko same lang sa FB. Yun lang.
Ayan. Maraming salamat naman at syempre huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!